Ayan, nandito pa sila sa ano, sa loob ng fish net. Hindi pa natin pinapalabas. Ayan. Ito, tangkad nito, oh. Laki. Ayan. Ayan, ayan, ito, pinakaano ko talaga. Paborito ko to, oh. Ayan, oh, lalaki-lalaki na siya. Ba, marunong na rin, oh. Ayan, ah. Ayan, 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 ayan. Pero ito yung ano, yung halos magkabal, ano sila, kulay, pero ito, yan, oh. Mula ilalim hanggang, ano yan, walang balahibo, buntot. Yan, oh. Oh. Mula sa butse hanggang puwit pala, oh. Oh, yan, oh. Tangkad yan. Yan. Marami tayong nangingitlog na ngayon, kaya kailangan natin sa July, meron na tayong ano, meron na tayong incubator, kaya hindi na tayo mahirapan. Yung incubator natin ay uh, ano yun? Yan, nagliparan sila, oh. one hundred fifty capacity. Ayan.
Yan, nakaabang na yung mga ano natin, kubrang roster sa labas. Ayan na. Kawawa yung isa kong ano dyan, oh. Diba? Naglipara na sila. Oh, oh. Galing, oh. Galing, oh. Galing, oh. Galing, oh. Yan, oh. Nakakatuwa lang talaga. Yan ang tatawag na stress reliever talaga sila pagka umaga. Pag magandang panahon, papakawalan mo yan, oh. Tuwan-tuwa. Hmm? Hmm? Talagang ano sila. Di, lingon mo dito, nandito naman yung mga pato natin. Ando naman yung pabo. Ayan na. Okay mga ka-livestock, huwag kalimutan i-follow ang ating F B page, B N Livestock Farm. Ayan o. Ay putos. Shh. Uy, wag yan dahil may sugat yan. Dito ka sa loob, sa loob. Huwag kalimutan eh, subscribe ang ating uh, YouTube channel, Lilito Tan Farm. Maraming salamat. Bye bye and God bless.